Ano po?
Dun sa post na nabasa namin, parang meron pang dalawang babae na sangkot sa namolestya din or something. Is it true?
Opo, tatlong babae po ang namolestya tsaka dalawang bata.
Mhm.
O pa, ano na po ang action dun sa dalawa at saka dun sa batang...
Yun din po, actually, sama-sama po kami lahat sa pulis noon, yung tatlong babae tsaka dalawang bata. Ganon din po ang sinabi na hindi naman daw po mga na-rape. Nahipuan lang naman daw po. So, wala din pong ginawang ka-action-action ng mga kapulisan natin.
Mhm.
Saan niyo po ito dinulog na kapulisan or saan yung department ng...
Dito po sa Gerona, Tarlac.
Ay, sa probinsya
Hmm.
Hindi muna kayo dumulog sa barangay para mas mapatibay ng barangay yung
pala.
Reklamo?
ireklamo.
Ano po?
Hindi
Hindi muna dumaan sa barangay kung halimbawa sa pulis, medyo nag-aantay pa sila ng nag-aantay pa na ma-rape. So, dun sa barangay sigurado a-actionan to. Hindi kayo dumulog doon?
Sa totoo lang po, ako na nga po yung mismo sumama sa kanila, ako na yung nagsasalita, pero binaliwala po talaga kami.
kahit sa barangay?
So, alam po yun. Gusto ko lang po sanang mapasiwalat sa media natin. Siyempre, kakampi natin ang media na sana magkaroon din ng boses yung mga talents natin. Hindi lang yung mga artistang talaga artista, pati po yung mga talents natin.
Yeah, I'm sure ito napanood nila, mapapanood nila ang interview na to sa Tarlac, 'di ba? I'm sure makakaabot 'yan sa mga kinaukulan o ang mayor ng Tarlac at isa itong seryosong ano ha, isa
Hmm. Oo.
Seryosong kaso.
seryosong kaso, 'di ba?
Oo, sa shooting, 'di ba?
Opo.
Sa shooting kasi correct, bata, 'di ba?
At lalo pa may involved na bagets. Oo.
Hmm.
Child abuse, sexual harassment na hindi naman kailangan umabot sa pangre-rape, 'di ba?
Or di oo na panghihipo pa lang, 'di ba?
Oo, nakakaloka.
Ibang 'yan, ibang usapan
Oo.
Oo, child abuse na yon.
'yan.
Oo. So sana magawa
Ayun.